Pupuntahan ko yung asawa ko para masurprise siya. Andito siya.
Bakit?
<laughs> Sige, kalma na.
Bakit?
Uh, yan. Nagdadamo siya dito sa aming mga kaibigan. Yan. Diba? Ganyan. Ang nililinisan dito ng asawa ko, malawak. Ayan ay. Yan pala. Dito muna yung pinasukan niya, hindi doon sa trabaho niyang isa. <clears throat> Dito siya nag ano muna, nagdamo. Okay.
Inom ka na balay?
Papa. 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 Hmm. Diba? Lawak ng dadamuhan niya, ayan. Hanggang dito pa yan, oh. Ito. Dito pa. May babae na naman siya, manok. Lawak, ano? Eh. Hanggang dito lang muna yung vlog natin, mga kaibigan.